May nag-comment po sa ating TikTok video ano, kung paano daw po magbayad sa TikTok Shop ng order via C O D ano, or cash on delivery. Ayan po, ano, punta tayo sa ating TikTok Shop. For example, pagpasok nyo ng TikTok Shop, for example, may dumaan sa inyong video. For example, katulad nito, ano, dumaan itong video na to. Ayan. For example, dumaan yan, then gusto nyong i-order. Ngayon, gusto nyo C O D, ano. So, pwede nyo pong pindutin itong comment section dito. Ayan, pindutin natin. Pag pindot mo, lalabas dito yung, ayan po, yellow basket. Ano, pindutin natin yung yellow basket. Ayan. Pindutin natin, then makikita nyo dito yung order. Ano, so, pwede nyo gawin ay buy now o scroll up ninyo for more details. Ano, scroll up nyo lang para makita nyo yung iba pang details ng short or nung order ninyo. Ayan, ano. So, ang pipindutin natin ngayon ay yung buy now. And of course, isi-select natin yung categories. And of course, nandito yung address natin. Nandyan din po, ano. So, ngayon, pag binaba nyo, nandito po yung shipping fee. Ayan, subtotal, shipping fee. Andyan po, end total. Ano, so, ayan po yung mga yon sinasabi ko. And of course, nandito yung option. Ano, so, nandito po yung GCash at saka uh, cash on delivery. Kailangan nyo pong i-click yung cash on delivery. Makikita nyo, magbo-blue po siya, ay magre-red. Then, pindutin po natin yung place order. Ayan po, ano, pindutin natin. And, ayan po, lalabas po dito your order, place. Ayan po, your order will be shipped to, ayan po, yung pangalan natin, address natin nandyan po. Ano. So, ko-cover ko lang po. That's our tutorial po. Ano. See you around.